Saka yung mga infrastructure uh, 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 ng gobyerno, no? Halimbawa, yung mga tulay na dinadaanan, na paano, paano po yun, na Director?
Mm.
Yes, uh, again, uh, uh, kapag may mga cracks, uh, again, I, I think automatic naman yan, ay i-check ng D P W H sa mga L G Us uh, kung passable ba or kung dapat uh, i-close muna for the meantime habang chine-check yung integrity ng uh, mga structures, mga infrastructures natin.
Mm-mm. Uh, Director, kanina po yung uh, ulat sa amin ng aming uh, station manager dyan sa Cebu, uh, ang lupa daw po nabiyak eh. Tapos eh parang nag-create ng uh, bundok, parang, parang uh, umangat, ganun.
Oo, nabiyak tas umangat parang gano'n.
Uh, well, may mga expected na mga ganyang um, hazards na makita natin associated with earthquakes. Minsan nagkakaroon ng lateral spreading, nagkakaroon ng liquefaction.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, kaya magpapadala po tayo ng uh, team uh, to check yung mga yung impacts ng uh, earthquake na nangyari kagabi.
Mm.